Aries, ang kulay silver ang magpapagaan sa iyong pakiramdam at magdadala ng proteksyon sa iyong emosyonal na estado. Ito rin ay nagdadala ng lakas ng loob upang harapin ang anumang pagsubok ng may kumpiyansa at tiyaga. Magiging sensitibo ka sa enerhiya ng ibang tao kaya't piliin ang mga taong makakasama mo sa araw na ito. Number six at number twenty-four ang magiging susi upang mas mapalakas ang iyong kalooban at mas magkaroon ng mas maayos na takbo ng buhay. Taurus, ang kulay orange ang magbibigay sa iyo ng sigla at inspirasyon upang maging mas determinado sa iyong mga layunin. Ang enerhiyang dala nito ay maghahatid ng kasayahan at pagkamalikhain sa iyong araw. Maaari itong magbukas ng mga bagong oportunidad na may kinalaman sa iyong talento at kakayahan. Number nine at number fifteen ang magdadala sa iyo ng positibong pagbabago at mas maraming pagkakataon para sa tagumpay.
Gemini, ang kulay brown ay magbibigay sa iyo ng katatagan at balanseng pananaw sa iyong buhay. Magdudulot ito ng mas matibay na pundasyon sa iyong mga plano at magpapalakas ng iyong disiplina sa pagtupad ng iyong mga responsibilidad. Ang araw na ito ay maaaring magdala ng isang pagkakataon upang mas mapaunlad ang iyong buhay pinansyal. Number four at number sixteen ang magiging swerte sa iyo upang mas mapatatag ang iyong kinabukasan.
Cancer, ang kulay pink ang magdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Magpapalakas ito ng iyong aura ng pagmamahal at pagkakaunawaan sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang iyong pagiging maunawain ay magbibigay daan sa mas malalim na koneksyon sa mga mahal mo sa buhay. Number two at number twenty ang magdadala ng swerte at mas maayos na daloy ng enerhiya sa iyong araw. Leo, ang kulay maroon ay magbibigay sa iyo ng lakas ng loob at determinasyon upang maisakatuparan ang iyong mga plano. Ang enerhiyang dala nito ay magpapalakas ng iyong diskarte sa buhay, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa trabaho o negosyo. Huwag matakot na sumubok ng bago at magtiwala sa iyong sariling kakayahan. Number seven at number eighteen ang magdadala ng swerte at magpapalakas sa iyong pagpapasya. Virgo, ang kulay pink ay magbibigay sa iyo ng malinaw na pananaw sa iyong mga pangarap at mithiin sa buhay. Ito ay magdadala ng mas positibong enerhiya sa iyong paligid at magpapalakas ng iyong tiwala sa sarili. Maaring may dumating na bagong oportunidad na makakatulong sa iyong personal na pag-unlad. Number eleven at number twenty-three ang magiging gabay mo upang mas mapabuti ang iyong mga plano sa hinaharap.
Libra, ang kulay gray ang magiging simbolo ng iyong determinasyon at pagiging praktikal sa araw na ito. Magbibigay ito sa iyo ng mas mahinahong pag-iisip at matibay na pagpapasya, lalo na sa mahahalagang usapin. Ito rin ay nagdadala ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Number one at number fourteen ang magiging gabay mo upang makamit ang mas matatag at matagumpay na landas sa buhay. Scorpio, ang kulay violet ay magpapalakas ng iyong kakayahan sa paglikha ng mga bagong ideya at magdadala ng inspirasyon upang mas mapaunlad ang iyong sarili. Ito rin ay nagdadala ng espiritual na paggabay na maaaring makatulong sa iyong pang-araw-araw na desisyon. Number ten at number twenty-one ang magbibigay sa iyo ng swerte at mas magandang daloy ng enerhiya sa iyong buhay. Sagittarius, ang kulay green ay maghahatid sa iyo ng positibong enerhiya at emosyonal na balanseng kinakailangan mo upang magkaroon ng payapang araw. Ang kulay na ito ay may kakayahang magbigay ng linaw sa iyong isipan at magpapalakas ng iyong kakayahan sa pakikiramay sa iba. Number twelve at number twenty-five ang magdadala ng swerte at bagong oportunidad upang mas mapabuti ang iyong buhay. Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay blue. Ang kulay na ito ay magdadala sa iyo ng balanseng enerhiya at positibong direksyon sa iyong mga gawain. Mapapalakas nito ang iyong kumpiyansa sa pakikisalamuha sa iba at magbibigay sa iyo ng mas matalas na pag-unawa sa mga sitwasyon. Samantalahin ang pagkakataong ito upang makabuo ng mahahalagang koneksyon. Number five at number nineteen ang magdadala ng swerte at magbubukas ng bagong pintuan para sa iyo. Aquarius, ang kulay green ang magiging sandigan mo upang mapanatili ang iyong lakas at pagpapasya sa araw na ito. Ang enerhiyang dala ng kulay na ito ay tutulong upang maging mas praktikal ka sa mga desisyon, lalo na sa usaping pinansyal at trabaho. Ito rin ay nagdadala ng kasaganaan at positibong pananaw sa kinabukasan. Number eighteen at number twenty-two ang magsisilbing gabay mo upang makamit ang mas matatag na landas patungo sa tagumpay. Pisces, ang kulay yellow ay maghahatid sa iyo ng malinaw na pag-iisip at sigla upang mas epektibong maipahayag ang iyong sarili. Magiging malakas ang iyong kakayahan sa pakikipag-usap at maaring magkaroon ka ng mahalagang impormasyon na magagamit sa iyong trabaho o negosyo. Maging bukas sa mga bagong ideya na maaaring magbukas ng mas maraming oportunidad. Number twenty-three at number seventeen ang magbibigay sa iyo ng swerte at inspirasyon upang mas mapalawak ang iyong mga pangarap.